Ngayong araw mga sir ay magpapahiwalay tayo ng makina sa chassis. Honda ADV160 mga sir. Kaya tayo magpapahiwalay. Okay, paandarin mo nga para marinig mo. Narinig niyo yung tunog? Parang may tumatalon-talon na ano. Kala mo parang timing chain. Pero hindi po yan ang problema niyan. Okay, tapos susunod natin gagawin, tatanggalin din natin to. Pagkukumparahin natin nang wala yung pulley, baka mamaya isipin nyo, slider piece lang yan, bola lang yan, ganyan. Kaya tatanggalin natin to tapos papaandarin natin. Narinig niyo yung tunog na yan? Wala po dapat yung ganyan na tunog. Pero dito mayroon. Kilometer lang nito mga sir ay 11,498. Medyo mababa pa. Pero itong unit na to ay ilan taon na to motor mo?
1 year and 8 months, sir.
1 year and 8 months na. Talagang mayroon talagang mga issue niyan ng ganyan tunugan. Hindi lang po sa Honda ang mayroong mga ganyang issue, pati sa mga new model din ng Yamaha. Kasi sila ngayon yung nagko-compete dun sa problemang ganyan. At madalas din namin ma-encounter din sa Yamaha yan. Hindi lang si Honda. Baka mamaya itong mga nag-comment eh, sirain si Honda, sirain si Honda. Si Yamaha mayroon din silang ganyan. Kasi yung bearing nila ay pare-parehas lang yung pinanggalingan. Magkaiba lang yung brand ng motor. Okay, pakita ko sa inyo mamaya yung problema nito. Tanggalin muna natin yung kanyang upuan sa kanyang bearings. Kasi pagpapahiwalay natin ito. Pag kasi ADV160 kasi mga sir, maraming kinakalas. Tatanggalin mo yun dito. Hindi rin naman pwedeng titap overhaul nang hindi nakakalasin tong kanyang chassis kasi nga masikip sa loob, hindi kaya maghigpit. Lalong lalo na yung sprocket cam, yung tornilyo na maliit na allen wrench, hindi kayang higpitan nang dinudukot lang doon. May posibilidad kasi na kapag once na dinukot mo, matatanggal din. Ikaw na yung may kasalanan doon. Eh paano kung nabutas yung makina? Yun ang mas malala. Siyempre, sagot mo na yun na ikaw ang gumawa. Tanggalin natin ito. Tapos, ito. Tapos, paandarin natin ulit. Ayan, tanggalin natin yung upuan niya. Tapos pulley, ayan, tanggal na rin natin. Paandarin mo nga. Ayan, narinig niyo yung ano? Tunog niyan, medyo mas lumakas siya ngayon. Kaya ibig sabihin, andyan pa rin yung tunog niyan, hindi pa rin nawala. Walang problema sa kanyang panggilid. Nasa makina, bilitin mo konti.
Ayan, tik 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 tik, gumaganon. Yan. Dahil po yan sa camshaft. Kapag ganyan kasi ang tunugan yan mga sir, camshaft ang problema po niyan. Kaya tayo magpapahiwalay. Okay, patay mo na. Kaya tayo magpapahiwalay ng chassis sa makina. Pero ang gagawin natin dito, hindi natin to i-overhaul. Dudukutin lang natin ito. Kaya lang natin to paghihiwalayin kasi hindi kayang dukutin, hindi kayang tanggalin. Matatanggal man yan, kaso hindi mo siya mahihigpitan ng saktong-sakto. Kasi baka bumakjob ka dyan kapag once na dinukot mo. Saka napakahirap. Halos peppersa mo yung mga penis niya para lang matanggal yung gustong matanggal dyan or yung may problema. Kaya ang pinaka-the best na solusyon dyan ay paghihiwalay yung chassis saka yung makina para matanggal, mahigpitan ng maayos yung mga tornilyo para hindi tayo magkaroon ng back job. Ayan. Sa mga ganito yung problema, o may mga narinig na kayo sa motor nyo, pagawa nyo na habang kunti pa lang yung problema. Kapag pinatagal nyo kasi maaaring tumalon yung timing chain, madulog yung camshaft, mas maraming dadamayin. Imbis na dudukutin mo lang yan, mauuwi lang sa overhaul kapag nadurog yung bearing. Lalaki yung gastos mo. Alam nyo naman si ADV, bukod sa mahal yung service nito, mahal pa yung pisa. Yan, lahat to, tatanggalin natin to. Yan, pag-iwalay muna natin, cut muna natin to mga sir. Doon na lang tayo sa may part ng ano, yung nakahiwalay na yung chassis sa kay makina. Okay, ito na. Bali, paghiwalay na natin yung kanyang makina sa kanyang chassis. Ayan, pasensya nyo na yung background natin dahil tumutunog yung ating compressor. Ayan, ito yung mga ginagawa natin mga sir. Top overhaul yung isa, top overhaul, PMS naman yung isa. At ito na yung wawalawalay natin. Pakita ko sa inyo mamaya-maya. Prepare muna natin ito. Ito na, tanggalin natin yung cover. Tapos cover ng radiator. Sunod natin yung water pump. Tapos yung radiator. Yan, pagsasabay niyo yan na aalisin. Yan, sabay po matatanggal. Tapos ingatan nyo lang yung o-ring ng water pump natin. Dapat kasama din sa papalitan yan, kaso mababa pala yung kilometer na ito, kaya hindi pa natin siya oobligay na palitin o palitan.
Mga o-ring niya ito. Yan. Tapos, susunod yung tatanggalin dyan, rocker arm. Pero i-timing nyo muna. Pinaka-importante kasi nga hindi nyo tatanggalin yung cylinder head. Kaya itatap din nyo muna siya dito. Kapag once na natap din nyo na, tanggalin nyo na yung rocker arm or yung sprocket cam. Allen wrench yung kanyang tornilyo dyan mga sir. Timing mo ito ha, tuno mo. O ETDC nyo muna yan. Pag nito niya yan, sobrang kalawang na rin. Choice ni sir kung gusto niyo papinturahan. Pero mas maganda, nabaklas na, pinturahan na. Yan, yun lang yung gagawin natin dito. Hindi natin pwedeng walwalin yung makina. Hindi pwedeng tanggalin yung head saka block kasi dadami yung gastos. Dahil ang punteriya nating matanggal yung ingay. Kasi mababa pa lang naman yung kilometer na ito. Kaya dudukutin lang natin. Papansin nyo, mahirap tanggalin. Eh, kung nakakabit dito, hindi kayang dukutin. Kasi tatama yan dito. Kaya paghihiwalay mo na lang para hindi ka magkaroon ng backjob.
Nakakaupo si tatay.
Yan. Bago kayo magtanggal mga sa ng sprocket cam ha, i-tap din nyo muna sa may magneto. May guhit po yan doon sa may magneto. Pag natanggal nyo na yan, ayan, tanggalin nyo yung tensioner. Hindi rin natin pwedeng pagbintangan si tensioner pagdating doon sa mga ganong ingay dahil bibihira na sisira yung tensioner nila. Kasi kakaiba po yung tensioner ng mga to. Hindi siya tulad ng mga Click or sa mga ADV150. Ito kasi langis yung nagpapatigas sa tensioner. Tapos dalawang tornilyo rito mga sir para matanggal nyo yung rocker arm pin. Tapos gamit lang kayo ng tornilyo nung tinanggal nyo dito. Yun ang gamitin yung pandukot dun sa rocker arm pin para matanggal nyo yung rocker arm. Yan, hindi ko rin makikitaan na may problema yung rocker arm na ito mga sir. Kasi goods na goods po yan. Iba po kasi yung tunog ng rocker arm. Mas maingay. Parang tensioner. Ito kasi, lagitik lang siya. Tapos may kasamang gargar. Sa pagbalik naman ng kwan nito mga sir, di kayo mahihirapan dun sa rocker arm dahil napakalaki po yung nakasulat na intake saka exhaust. Paikutin mo.
Sa tunugan pa lang ng pag-iikot mo ng ganyan, ramdam mo na yung gargar niya. Kasi hindi pa natin nauhugasan ng gasolina yan, kaya hindi dapat magkakagargar kapag mayroong langis yung bearing. Eh dahil nga may problema na yung kanyang bearing, ayun, tutunog siya. Yan, susungkitin nyo lang siya ng ganyan mga sir. Tapos, yung guide niyan, pailalim nyo, saka nyo siya itulak ng flat screw para lumabas. Kasi saglit lang din naman tanggalin yan, basta matanggal nyo yung lock ng tornilyo dito. Yan, tanggalan natin. Ito yung camshaft niya mga sir. Yan. Totally, ito lang yung problema nito. Kaso nga lang, na-encounter ko na rin yung nagpalit lang ng bearing to mga sir. Tataka ako bakit 2 months lang bumalik yung problema. Kaya pinabili na namin ng bago. Kaya ito, sabihin ko rin sa may-ari, choice niya kung bearing lang ba yung papalitan dito or buong camshaft. Ito sir, bearing na maliit ang problema. Choice mo ito kung bearing lang ba ang papalitan or buo.
Anong maganda dyan, boss?
Kung ako tatanungin mo, kasi na-encounter ko na rin yung ganito, na bearing lang yung pinalitan, 2 months to 3 months, bumalik din.
Pag buo mo.
Pag buo, mas maganda. Buo na lang. Kasi ayaw din naman na magkaroon ng back job dahil lang dito kasi oras mo sayang. Tapos napakamahal ang labor, napakamahal ang pisa, baback job pa. Baka mamaya yung bearing na ginamit natin, eh, yun pa yung mas magbibigay ng problema. Kaya sinasabi ko ito mga sir kasi test nyo naman talaga ito kung bearing lang talaga at ay magagawa. Pero base naman din sa mga na-encounter namin ay pabalik-balik lang. Kaya bago na lang. At yun ang in-explain ko naman din kaya kay sir, bago na lang daw. Kaya sa mga nanonood ito, test nyo po yun mga sir, hindi naman kami namimilit. I-explain lang namin yung na-encounter namin. Siyempre, ayaw din namin kayo na mapagastos dahil lang sa tinipid yung motor. Eh, pabalik-balik, doble-doble gastos. Kaya ngayon, papabili tayo ng bagong camshaft. Okay, dumating na yung ating pisa na pinadeliver pa natin to. Ayan, ito yung kanyang code.
Ayan. KOS B00, yung dulo. Ayan. Ayan, dapat walang play. Test nyo naman mga sir kung bearing na yung papalitan ninyo. Pero, ayan na, in-explain ko lang din naman para kahit paano, hindi na kayo madoble-doble ng gastos. Kaya ito, ikakabitan natin. Ito yung luma niya. Ayan. Pag naikabit mo, lagyan mo ng langis. Ayan, dapat sentro nyo yan. Ayan, tayo ka rin mo. Ayan, walang tunog siya. Hindi tulad nung isa. Tapos susunod natin ilalagay dyan, yung dalawang rocker arm. Sa rocker arm naman dyan mga sir, hindi naman kayo malilito rito dahil napakalaki po yung nakalagay dyan. No? In. May nakasulat din dito, in. Kaya para dyan yan. Sa valve clearance naman, same lang din sa mga click, 10 saka 24 pa rin. Kung paano yung pagkakatanggal nyo dito, ganoon din yung siyang din, ibabalik. Pero sukatan nyo lang din ng valve clearance kasi nag-iba yung valve clearance po niyan. Kapag nagkaroon ng problema, yung valve clearance, yung camshaft pala, nagbabago din yung valve clearance niyan. Ayan, kailangan pa natin luwagan yung ano, adjust ng ano, clearance para maipasok yung rocker arm pin. Ayan, kasi nagbabago yan kapag once na ano, may problema yung bearing ng camshaft. Ayan, okay, balik muna natin ito mga sir ha. 10 saka 24 pa rin yung adjust ng kanyang clearance sa valve. Tapos balik natin yung ano, cams. Timing nyo muna sa ano, top dead nyo muna sa magneto. Tapos top dead nyo rito mamaya. Pakita ko sa inyo kung paano yung top dead niyan mga sir. Tapos yung magneto, request ni sir na sabay ng pinturahan at linisan. Goods naman po yun para mawala yung kalawang at hindi rin siya makaranas nung mahirap tanggalin yung magneto. Kaya ito mga sir, balik na natin yung <clears throat> ating water pump. Tapos may turo ko sa inyo yung top dead kasi nirepaint din natin yung kanyang magneto dahil sa sobrang kalawang. Yan. Itim yung available nating pintura. Mahalaga naman dyan ay ma-repaint natin. <clears throat> I-top dead mo. <clears throat> Yan. Sa top lid natin mga sir, ha, top lid nyo rito. Ayan ang guhit. Yan, tapat nyo rito. Kapag naitapat nyo yan, dito naman din sa may cams, yung kuntil na yan, tapat nyo rin dito. Yan. Sa may tornilyo. Yan, saktong-sakto yan. Okay, sige, balik mo na yung radiator. Saka yung cover. Para may balik na rin natin dito sa kanyang chassis at mapaandar natin. At nasukatan na rin ng valve clearance yan, 10 saka 24. Ayan, let's bolt in na yung makina saka yung chassis. At ikakabit-kabit na natin lahat-lahat ng mga tinanggal. Mga sensor, throttle body, preno, shock, panggilid. Mamaya, iuhuli natin yung panggilid na ikabit. Tapos paandarin natin. Okay, ito mga sir, naikabit na natin yung mga sensor, throttle body. Coolant, meron na yan. Sige, start na. Paandarin natin. Kaya yung tunog niya ngayon mga sir. Walang panggilid yan. Yung mga narinig nyo may mga ibang kalansing, dahil po yan sa vibration, pero nawala na yung mas malagitik. Ano mo? Natanggal yata yung ano, spark plug. Yan, ando na. Yan, narinig yung lagatik dyan, normal po yan dahil po yan sa valve clearance nilang malaki. 10 saka 24. Meron niyang kunting lagitik. Pero pag binilit mo siya, ayan o, ayan, nawala. Yan po talaga ang standard niyan. Kaya ngayon, gagawin natin ay ibabalik na natin lahat-lahat dahil goods na. Pwede na itong maiuwi. Pagkatapos gawin, kung may balik yung lahat-lahat dito. Pati sa panggilid yan. Sige, balik mo lahat. Okay, ito na mga sir. Bali na ibalik na natin lahat-lahat hanggang sa upuan at na-diagnose na rin to dahil nga nagkalas tayo ng makina. Pero hindi natin pwedeng pilitin kasi magkakaroon siya ng check engine. Kasi hindi nakalapag yung isang gulong or hindi sumasabay yung gulong sa harap. Yan, goods na goods na, tahimik na siya. Wala na yung kakaibang sounds. Sige, tapos na. Ayan, okay na ito mga sir. Ganito na lang yung video natin sa ADV160.